Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga guys. Tignan natin ang pagtatanim ni Mister Weeh dito sa loob ng kuweba. Ayan, may nagtanim siya ng talong at saka may papaya na maliit na papaya. Parang unano lang to yung kan papaya. One man lang yan, bubunga na yan. Ayan, tignan nyo. At saka yung mga talong yan, ganyan din. Ah, ah, mga two months siguro yan sa talong. Ah, sige. Ah, pupunta na naman ako doon sa may kabila. Tignan natin yung itinatanim kong kalabasa at saka pipino. Ayan, tignan nyo mga guys. Ang gaganda. Ayan na, dito ano nagkal dito nagkalatkat dito sa may bakod. Ah, pasensya na po, tama, mahina pa ako magtagalog mga guys. Ako ay pinanganak dito sa probinsyano. Ayan, uh, mahi, masyado ako mahihirapan magtagalog. Ayan na, ah, ito may bunga na ang pipino. Oh, eh, nasa yung isa, mati, yung isa nasa ah, ito matigas na ito. Ah, ayan, pwedeng bin A yan, bin A. Ayan, hmm. Ah, pupunta na, papunta tayo doon sa may dulot. Ayan. Ah, dito naman sa mga kabatite. Ayan, ang, oh, ang daming bunga. Oh, ang gaganda. Oh, ang daming bunga. Oh. Mm. Ah, tignan nyo mga guys, yung ginagawa kong parsa dito, ah, ganitong kalawak. Ah, kasi yung kalabasa natin, ah, ang sipag magkalatkat, ah, ganito pa rin yung kabatite. Ah, may matigas pala dito nakatago yung kabatite. Ay pwedeng binin na na ito yung una. Basta uh, yung unang bunga, ah, yan ang pinakamagandang bini. Ah, yan. Ah, dito naman sa ibaba mga guys, Yan, hindi sila nakahabol kasi uh, nauna yung nako, nauna yung nauna kasi gusto lang makahabol, eh, eh wala na, hindi sila nakahabol kasi ngayon lang na nagtag-ulan. Ayan, siguro yan nahahabol yan pag ano yan, lagyan mo ng abono para mabilis uh, magkalatkat. Ay, yan. Ah, dito naman sa may guava, ay, ang daming nabubulok yung guava, guava namin eh. Oh, tignan nyo. Hmm, sayang, nasayang. Ang daming na, nabubulok. Ah, si, kasi hindi may na, nasikaso kasi yung malipa eh. Kaya yung uh, lumilipad na parang ngilaw na may dilaw yung payap. Uh, yan yung kan uh, sinepsepan yung parang sinepsep yung doon sa loob ng bayabas kasi matamis yan eh. Uh, special na bayabas yan. Galing sa abroad yan. Uh, tingnan dito man naman sa kalabasa, ganyan ang bunga niyan. Oh, uh, masyadong malaki yung kalabasa namin. Uh, pero dito na meron na na nabulok na kalabasa na kasi nakalimutan natin nalagyan yung dito sa gitna ng sabong, yung sabong yung sabong doon, dito tayo ididikit yung sabong dito sa ipapasok natin yung sabong yung kalabasa para hindi maano yung kalabasa natin. Ah, ayan, may uh, may masitas pa ako dito, ang gaganda. Oh, pwede kayong magpa-picture dito, ang gagandang part na.